Pilipinas. Kaya napipilitan tayo mag-import. Kapag naayos natin ang sistema ng agrikultura at sapat na ang ating rice supply, ay makikita natin ay magiging mas maayos, kontrolado na natin. Hindi na natin inaalala kung ano yung presyo sa international. Basta kung ano yung presyo na gusto natin, yun ang ilalagay natin dahil kontrolado na natin dahil dito sa Pilipinas galing. At kung kailangan tulungan, kung kailangan lagyan ng subsidy, lalagyan natin ng subsidy para naman sa consumer, yung mga namimili, hindi naman masyadong mataas ang presyuhan ng bigas at ang farmer naman ay mataas ang presyo sa pagbili ng palay. Kaya yun ang ating binabalanse. Ito nga, mechanical dryer sa ano, mga traktora, transplanter, thresher, ito nga, rice processing center, nabanggit ko na, ay maghahanda pati ang Department of Agriculture na magpapatupad, hindi lamang yung farm to market road, meron din yung farm to market bridge. Dahil kabilang maraming humihingi kasi paano nga naman tatawid ng ilog. Kaya lalagay tayo ng tulay para, pero gandahan niya yung tulay, huwag yung bumabagsak.
Sigurado po, Mr. President.
Oo. At saka yung maintenance, yung maintenance.
Tama po.
Oo, pero meron. Eh, kasi ang naging problema talaga doon sa mga bumabagsak na tulay, Ay yung Pigatan, halimbawa, tapos doon sa Isabela, nagkaroon din.
Pigatan.
Ay dapat, kasi hindi na-maintain na mabuti. Dahil, ewan ko, yung pagbigay ng pondo sa appropriation, sa budget, eh, kulang ang perang binibigay sa Department of Public Works para sa kanilang maintenance. Kaya inayos na natin yan. Itong susunod, itong budget natin na ginagawa natin ngayon para sa susunod na taon ay nandyan na, may pondo na yan. Titiyakin natin na masinop na talagang tinitignan at pinupuntahan lahat ng ating tulay para checkin lang. Dahil every 3 years ata yan eh. Every 3 years. Bawat 3 taon, kailangan puntahan, inspeksyonin lang yung tulay, tignan na kung may nakalawang na, kung may kailangan palitan na. Pagka ganun, hindi na tayo magkakaproblema sa mga <coughs> nasisira mga tulay na kailangan isara. Kaya patuloy, patuloy, patuloy ang magiging traffic at pagdaloy ng pagdala ng ating mga produkto. Kaya yan po ay ito pa sa yung nabanggit ko sa crop insurance, basta't nakalista sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture, yung listahan na hawak ng Department of Agriculture, qualified na mag-enroll sa libreng crop insurance sa PCIC. At Kailangan makapag-enroll ang ating mga magsasaka bago matapos o pagkatapos ng pagtanim ng palay para maisama doon sa crop insurance in case baka sakali magkaroon ng bagyo, magkaroon ng baha, masira ang inyong tanim, ay merong crop insurance na maibibigay. So, yan po ang mga patuloy na aming ginagawa. Itong farm to market bridges ay ang aming tinitignan ay gagawa tayo ng 300 na tulay sa loob ng 4 na taon, yung farm to market bridge sa buong Pilipinas. Sa ngayon, ang DA at pinag-aaralan kung maisasama ang Barangay Union doon sa ating bridge building program. Ito, nandyan na yung mga, nandito na pinag-aaralan na rin ng Public Works ang pagsasagawa ng struktura ng mga slope protection para pagka malakas ang ulan o pati pagkalindol ay hindi na tayo magkakaroon ng biktima dahil nabagsakan sa pagguho ng lupa. Ito po ay aming ginagawa para tulungan siyempre ang ating mga magsasaka, unang-una, dahil ang mga kuminsan ay hindi binabati at hindi kinikilala ng iba, ngunit ang kayong mga magsasaka ay talagang ay kayo ang inaasahan namin dahil kayo ang nagpapakain at nagbubuhay sa lahat ng Pilipino, hindi lang sa pamilya ninyo, hindi lang sa inyong sarili, kundi sa lahat ng buong Pilipinas. Sa ating mga magsasaka umaasa ang taong bayan para sapat ang supply ng bigas, supply ng gulay, ng isda, ng karne, ng baboy, ng manok. Lahat po yan ay kailangan po natin ayusin para po tayo ay tinatawag ay self-sufficient. Ibig sabihin, lahat ng pangangailangan natin na pagkain ay kayang isupply dito pa lang sa Pilipinas at sana hindi na tayo mag-import o kung hindi ay babawasan natin ng malaki ang pag-import ng iba't ibang produkto. Kaya yun lang po. At nasisiyahan ako na makita na dapat ipakita natin sa lahat ng mga nagrereklamo na maaari talagang gumawa ng flood control project na maganda, na effective, na mabilis, na nasa budget. Kaya pasasalamatan natin ang Public Works at saka lalo na silang lead agency dito ang NIA. Kaya sana Sana maging matagumpay lahat itong programa natin para ang ating mga kababayan ay hindi na mag-aalala, hindi na mag-aalala sa baha, hindi na mag-aalala sa supply ng pagkain, at hindi na mag-aalala sa mga darating na sakuna na mawawalan tayo ng makain, mawawalan tayo ng kahit na anong pangangailangan. Yun po ang ating ginagawa para sa ating mga magsasaka, para po sa ating mga mamamayan. Maraming salamat, Miss Tegnina po.
Maraming salamat po, Pangulo. May mga katanungan po ba tayo?
<laughs> Mahaba na yun.
<laughs> Okay, so, Meron pa rin po mga ibang katanungan po para sa inyo.
Opo. Ada dito.
Tatawa.
Ada dito.
Mahal na Pangulo, maaari po bang madugtungan po yung mga flood control natin dito para
Hindi pa, tapos na ba yun? Nakita ko,
Para maprotektahan ng mga bukirin namin, mahal na Pangulo.
Oo. Oo, hindi pa tapos yung flood, yung revetment, yung slope protection dito. Eh, hindi slope protection, yung parang dike. Kung makita ninyo, kung bababa kayo, nakita ko sa helicopter eh. Hindi pa tapos. Tatapusin yan hanggang sa dulo. Oo, oo, kukumpletuhin.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.
Okay.
Sino pa po ang magtatanong?
Isang mapagpalang araw po, Minamahal naming Pangulo, kasama na po ang ating Secretary ng DPWH, Apo Engineer Eddie Guillen, kailianmi nga mangayayat iti ili a Claveria, ni Apo Gobernador ken dagiti inna ti agkarruba nga ili.
Good morning.
Nasabi niyo na lahat yung mga kailangan ng mga magsasaka. At umaasa kami, lalong-lalo na naibigay niyo na yung imbakan ng tubig sa aming barangay. At sana umaasa kami na mapabuti pa yung mga daluyan o kaya service canal ng aming mga palayan para hindi naman masayang yung ating mga tubig. At nakasubaybay ako sa mga pinupuntahan nyo na talaga kahit kompleto ang siyensya, teknolohiya, binhi, yung mga pataba, kung walang tubig, wala ring mangyayari.
Totoo.
Kaya't wala na kaming maisambit sa hanay ng mga magsasaka, mahal na Pangulo, taos-puso naming ibibigay ang walang katapat na salita ng pasasalamat sa inyong lahat.
Salamat po. Meron pa po bang magtatanong?
Well, pag ano lang ako, kung minsan nahihiya ako sa inyo, nagpapasalamat kayo sa akin. Ako nagpapasalamat sa inyo sa ginagawa niyo. Napakahirap. Dapat kilalanin ang sakripisyo ninyo dahil nung governor ako sa Ilocos Norte, nakita ko yung buhay ng Manalo, napakahirap. Kaya kailangan natin pagaangin lang ng konti at mas maganda naman ang kita ng ating mga, mas maganda naman ang hanapbuhay. Lahat kayo may pamilya, lahat kayo may magpapaaral ng bata. Kaya kailangan talaga na pagandahin na kahit papano ay hindi naman malugi ang ating mga farmer. Dahil pagka nalugi yung farmer, ibig sabihin, ay sila pang kayo nagtatanim, kayo ang umaani, kayo pang gugutumin. Ay hindi naman tama yun. Kaya aayusin natin po lahat yan. Kaya ako yung magpapasalamat sa inyo lahat at alalahanin niyo po, hindi nagagawa ito dahil sa aking sarili o dahil sa amin tatlo o dahil sa cabinet. Dahil tayo ay dapat kilalanin natin ay parang isang buong grupo tayo na sabay-sabay na nagtatrabaho. Kaya natin nagawa ito. Kaya sa tulong ninyo, mabubuo natin at magiging matagumpay lahat po ng project natin. Okay.